Hello, good morning guys. So ngayon, explain natin yung pinaka-importanteng part ng paghihito na paano mag-build ng mga sistema sa tubig nyo. Katulad ng paggawa ng drainage at saka yung mga filter and pump natin. Explain natin lahat yan for today's video. So ngayon, ang diskarte lang namin, yan. So kailangan may filter yung pond para hindi bumaho or hindi mangitim yung tubig. Yan, may filter dapat. So sa sa pond na to na maliit lang, isa lang yung ginamit namin filter. At sa pond na malaki, tulad niyan, yan, dalawa yung filter namin. So tapos, yan, may butas yung, yan o, may butas yung aming pond kasi yun yung overflow. So para pag pumatak yung ulan or sobra yung tubig, hindi siya aapaw dito, hindi matatapon yung tubig or hindi ilalabas yung mga hito. So yun yung aming overflow. And then, doon naman, yun, yun naman yung aming tapunan ng tubig na papakita ko mamaya. Kung wala naman kayong butas kasi nahihirapan kayong mag-grinder or mag-drill, yan, gumawa kami ng ganitong style. Yan. P V C lang siya. So pag lalagyan na ng tubig yan, hindi pa abot eh. Pero isasalpak ko muna yung tubig dito sa loob para lahat ng lalampas dito na tubig, eh matatapon siya. Para hindi umaapaw yung, yung pond namin. Kahit maiwanan namin yung gripo ng bukas or may ulan, so hindi siya aapaw. Tapos, yung sistema naman nun is yung tubig doon, ah, matatapon dito sa, yan, pwede siyang matapon, mabuksan. Wait lang, tatakpan ko lang to para hindi sayang. Oh. Patakip ako nun, Royal Guard. Yan. Pwede lang patakpan yon. Yan, para hindi sayang tubig. Tapos pag binuksan ko, nagtapon ako ng tubig, yung tubig dun sa pond, kahit madumi na, mananatili dito. Yan, oh. Sige, okay na yan. Mananatili dyan. Para pwede namin gamitin sa, yan, sa panglinis ng filter yung aming compressor or power spray. Yan. Yan. So parang double use yung tubig namin. At kung talaga sobrang dumi na yung tubig, pwede na buksan tong, yan, yung takip na yan para yung tubig mapunta mismo sa Dito, sa drain box. Tapos itong drain box, diretso na yan sa kanal. Dun sa kanal sa daan. Tapos ngayon, pakita naman natin yung sistema dun sa kabilang pond, sa, sa dalawang pond. So dito naman yung butas namin. So napakasimple lang talaga nung sistema namin para, yun nga, kahit mga beginner, kaya siyang ma-adapt. At saka, hindi na siya ganun kakomplikado. Hindi mo na kailangan ng technician sa fish pond kasi napakadali nung, ang daling i-gets nung sistema. Yan. Ito yung overflow. Yung mga overflow. Tapos yung dalawang butas na yon, dun yung tapunan ng tubig namin. Tapos gumawa kami ng, yan, ng drainage dyan. Isa, diretso sa Poso Negro. And yung isa doon, diretso sa kanal. Naka-elbow siya para yung amoy sa Poso Negro, yan, no, naka-elbow siya. Para yung amoy sa Poso Negro, eh, hindi lumalabas dito, hindi namin maaamoy. Yan. Tapos ito naman sa bibe. Hindi naman kasama sa fish pond yan, pero gumawa lang kami kasi yung bibe di siya naliligo pag madumi yung tubig. So gumawa kami ng isa pang um, paliguan ng bibe. So ganoon lang kasimple para maayos yung sistema nyo. Tapos, so nakikita nyo yon, yung, yan, power pump ang nagpapagana dyan. So nakasaksak siya twenty-four seven para magkaroon ng oxygen yung mga isda. Actually, yung mga isda, nawawala na lang sila ng oxygen pag madaling araw or gabi. Kasi doon yung time na uh, mababa yung oxygen pag di sila nasisikatan ng araw. O kaya pag crowded yung area, so nababawasan yung oxygen kasi ang dami nilang gumagamit ng oxygen. So para maiwasan yung kakulangan sa oxygen, gumagamit kami ng filter, tsaka yung power pump na yan. Basta dapat gumagalaw lang yung tubig para magkaroon ng oxygen yung pond. Yan, ganun lang kasimple siya. And yeah, wala lang, may ilaw lang kami noon para uh, paggabi, papakain kami. Mas active kasi sila paggabi para nakita namin sila kung na-observe namin kung naubos ba yung feeds na binibigay namin para mag-stop na kami sa pagbibigay. And then may bubong din kami para uh, hindi nabubuhay yung mga uh, lumot. Kasi pag open <laughs> yan, tapos nasisikatan ng araw yung tubig, lalong nabubuhay yung mga lumot. So nagiging green yung tubig instead na clear. Na target namin talaga clear. So yun lang, ganun lang ka-basic yan. So dito, pinangbutas namin, drill lang. Ganun lang. Hanggang sa muli. Bye-bye, bibe.